Hi guys! Good morning! Ayan guys, tayo for today's video, tayo po eh, bibiling ulam. Kasi hindi dumaan yung aking suki. Hoy, halika na rito! Pasok na dito! Bilis! <laughs> Ang sexy na. <laughs> Pasok na.
Pasok, pasok na!
Hindi niya kayang, ano, hindi niya kaya. Tutulungan kita. Ayan! O, di ba? Ayan guys, pinaano ko muna siya. Pinainitan. O, diyan ka muna, bibi. Bibili lang ulam si mama, ha? Diyan ka lang. Si Pachi. Ayan guys, may nakakita, nakita ako ditong pabo. Tingnan nyo guys. Ang laki ng, nakakatakot talagang pabo, no? Tingnan nyo guys. Hello, manok! Ayun. Ayun yung anak ng pabo. Ito. Ito ang pabo. Ganun ka ako. Hello! Yan guys, yung pabo. Oh, nakakatakot. Ba't ayaw ibuka yung kanyang balahibo? Yung pakpak ba? Ayaw ibuka. Mamaya kita. Hello! Bye-bye! Ayan. Ayan yung pabo. Nakakatakot guys yung mukha niya. Ay. <laughs> Ayan guys. Uy! Ang init! Ay grabe. Teka, sinara ko ba yung pinto ko? Huh? Dali lang guys. Ang ligalig dito ng mga bata guys. Wala, hindi ko mag-iyakan maghapon. Hmm? Liligalig. Ayan guys. Nakalimutan ko pala bukas. Ayan guys, tayo muna bibili ng pang-ulam kasi tanghali na. Bibili muna. Kasi doon ang ulam, mura lang. Biro mo twenty-five pesos lang. Ulam na namin mag-ina. Ayan. Kaysa bibili ka ng tag dito, luto, two hundred fifty. Wow! Sana all! Ano yan eh? Washing? Bago? Luma! <laughs> Sana all! Wow! Daming, daming handa. Ay, handa. Ano, piyesta ba dito?
Fiesta, kaso may bayad nga lang.
Sino?
Kurang bulag, bili naman. Wala.
Wala. Bibili nga akong ulam doon, gulay. Wala mang gulay dyan eh.
Meron na.
Ang gulay, bibi.
Hmm.
Ay, kamote.
Akala ko napilay ito.
Eh, pila nga.
Ano nangyari?
O, eh, di nakakatayo ulit.
<laughs>
Nabuhay.
Ano naman yan? Ay, siya, mamaya ako'y bibili muna ng ano, ulam, ha?
Shout out muna, shout out.
Shout out! Ayan guys, so, may tindahan po dito na ano. Anong tawag dito?
Twenty.
Ano nga ba tawag dyan? Halo-halo?
Lahok-lahok.
Halo.
<laughs> Lahok-lahok!
Baka po meron mag-i-sponsor po sa inyo sa aming mga mahihirap.
Oh. Ah! <laughs> Mayaman po yan, joke lang. <laughs> Ayan o. Madami pong halo-halo din eh, baka gusto niyong bumili. Ayan. Ayan, dyan muna po kayo kasi ako bibili. Ayan po. Hello po. Mga pamangkin ko po yung nagtitinda ng halo-halo. Kasi ang init. Yung guys, oh. Woo! Ang init. Grabe guys. Hello po. Shout out po dyan. Nay, ano? <laughs> Ikaw taga-hatid?
Atin ko araw-araw.
Kanino anak yan? Ay, nakita ko yung dabarkads ko guys. Anong grade?
Tindahan sa kabila.
Ah, kanino kinini? Anak ni Nini? Mm. Naku, ayan ang gawain ng mga lola, hatid sundo ng apo.
Kala mo tapos ito pa sa triple pa. Ah, ah.
<laughs> Kala mo, malalaki na yung anak.
Lalo na.
Ay, salamat, malalaki na yung mga anak.
Lalo din na kanila ugali.
<laughs> Tapos,
Kakala ko ito ay nakalpas sa mga ano, talagang.
tapos pag may apo na, back to zero na uli. Oh, umpisa na naman sa una.
Ah, ah, ano
Oh, kagaya nito ni Lolo Tomas. Oh, ayan oh. Tagahati din ng apo.
Pupunta pala ako sa school, eh, nakauwi na.
Bakit?
Ano yung sinabay si Lola?
Half day? Ah, kanino anak yan?
Mary Jane.
eh, ano. Nariyan si Sandra.
Ah.
Nabay ko na.
Ba't dalawa bag mo?
Initan. Doon ang dumaan sa kabila.
<laughs> Anak ni Nini ito?
Oo.
Ang cute naman.
Yung si, yung isa, ganito, Arkinder.
Pero usog. Kinder yan. Ano yung kaklase ni Kulot? Siguro.
Baka, oo nga, oo.
Pamangkin ko. Hmm, kaso hindi pumasok.
Hindi pumasok.
Wala yata pamasahe.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Araw-araw ko ganito.
Ay, nako. Ang init. Diyos ko po.
Dito, dito, dito.
Ano yan, ah? Ulam mo?
Talong may sitaw.
Talong na may sitaw? Kuya, pataya nga.
Bilis, abangan yung tama.
Anong tumama?
fourteen disisete.
fourteen. <laughs> Pati baga naman din eh. Oh.
Ano?
Tsaka ano?
Hindi pa sinasabi yung alat.
Diyes onse.
Yun. Ano sala?
Tsaka dos twenty-five. Ayan. Ayan. Baka tayo makatama eh. Ayan, nunoy, isaro. twenty-five ba ganyan?
Ito na, ito na.
Mm-mm. Yatid mo agad ha.
Ang alin?
<laughs> Parang sure na sure na tatama, no? <laughs> Ay, nako. Salamat po. Ay, mani mo. Ayan.
Ay, nak. Grabing init. Ayan guys. Nasa lubong ko yung magmimiting. <laughs> Huli pa din. Huli pa din. Nagtitipid na nga. Wala din. <laughs> Huli din. Uy, ano yun? Nagkukuyab-kuyab. Hi guys! Good morning! Ayan po, tayo nakabili na ng, ano ba ito? Ginataang halo-halo daw ito. May talong, may sitaw. <laughs> So, ang tawag doon, halo-halo. Hello po! Ayan, ang sarap ng buko. Ayan guys, oh, may buko. Kayang-kayang abutin, kaso baka tayo mabato. <laughs> Hindi atin yun eh, so bawal yun. Bad yun. Ayan. Ay, mani. Ay, kainit. Napakainit guys. Ayan, para akong nasa Saudi. Ang init. <laughs> Ayan, may mga ibon. Shhh. May ibon na lumilipad.
Kaya naman lang.
Ah, <laughs> Nasaan man ang halo-halo dyan? Wala naman eh.
Saan ka nabili? La, bumili ka na kanina.
Doon kay Tomas. Ay, kay Tomas. Ano ba ka pangalan nun? Nakita ko kasi si Kalinin.
Palos?
Ganda-ganda. Nalilimutan kong ano eh.
Di palos?
Si Palos. Ayun, si Palos.
Ano yan? Anong gulay?
Ayun ang palos na nahuhuli ko lagi. Nandun eh. Di ba ang palos eh, ma, ano, madulas daw how, ano, mahuli.
Ano
<laughs> Benching ko daw yan.
Ah, ano yun? Talong.
Okay na, makakasurvive na tayo dito. Ayun guys, oh.
La, wala pang ubi yung katilen.
Magkano man sa halo-halo nyo, ne? Magkano man halo-halo mo?
thirty special.
Jota ko na yata, kaya lumulubos ang bali.
thirty yung thirty na bilhin mo lang special.
Ay, grabe naman yun.
Kahit special ka.
Utis. Ano yun? Nagbabato naman din eh. Tama na yung twenty, ne? Saro sana.
Saro sana ilan?
Mm-mm. Mamaya po.
Saro na.
Saro.
Saro isa.
Oo.
Ay, ganyan dapat ang mga vlogger sumusuporta sa mga manininda.
Oo.
Hello guys.
Oo. Hi guys.
Baka po meron po mag-sponsor sa inyo, magpapamerienda po sa amin katulad ko mahihirap.
Hello po. Ayan.
Akalin ka sila ni.
<laughs> Mahirap talaga.
Lagyan mo ito ng ano. Wala pang ubi yan
Opo.
Sabi naman ng viewers ko,
dalawa kaya
Kami po ay kami po ay isang dukha lamang dito na nagtatanim po ng mga
hindi naman mukhang mahirap eh. Oh. Ay, tam
fourteen seventeen.
papaya.
tamo guys, oh, napaka-flawless niya, no? Sasabihin mong mahirap yan.
Ari ho, nanghihingi lang ho kami dito.
<laughs> Ayan, ito. Bili na po kayo bago gusto nyo bumili din ng ano. Dito lang po ito sa Saba. Saba San Roque. Tama ba? Oh, ayan, oh.
Napagpasensya niyo ng aking ano, linaglag.
Ayan, daming halo-halo. Halo-halo po.
Bawal pa?
Uy, kanino yan eh? Sa akin?
Hindi, special to. La, ito pa iyo lang mamaya.
Ah, ganyan ang special?
Oo, pag special, may ube.
Ah, sige nga, yan ang ang special.
Special daw.
Yan, special daw.
Ganyan. Ganyan dapat.
Pag hindi lang yan special ay.
Lagyan.
Mamaya na, babalik ako ha.
Salamat, ayos na daw. Yung halo-halo ko, malasado ha.
Ay, nak, isa lang ha. Biro mo yun, thirty pesos.
thirty-five special.
Ang lamig ng thirty pesos.
Yung lamig ng pagmamahal ko.
<laughs> Hi! <laughs> Ayan guys, tayo bibili ng halo-halo. Kasi uso na naman halo-halo ngayon guys kasi malamig. Ay, malamig. Mainit. Hi, Glenna! <laughs> Ano ulam mo na? Pahingi ng ulam! <laughs> Ako gulay lang. Nakabili lang ako doon. Yan. Kaysa magluto pa ako. Dada, at tatlo lang naman kami kakain. Di ba? Ay, nako, napakainit. Dapat pala dala ako ng ano, payong ba? Hello, baby! Hello! Mamaya, pakakainin kita. Sardinas ulam nyo. Ayan, guys. Andito na tayo sa aming bahay. Teka, ako napagod doon. Napakainit. Whew! Ano, baby ko? Chucky! Chucky, Chucky! Ang init, guys. Huh? Dapat pala. Teka, inom muna ako, guys, kasi super init. Init. Summer na talaga. Talagang di na mapipigilan. Pag init na talaga. Ayan, guys. Diba? Huh, kainit. Kaso nila ko pala ito. Sandali. Ako'y nauhaw. Yun lang ang pinuntahan ko. Nauhaw na ako. Huh. Bumili po ako ng isa. Ang special daw thirty. So, doon na tayo sa special. Kasi masarap sigurado yun. Kasi special nga eh. <laughs> Di ba? So, babalikan ko. Babalikan ko ang aking binili. Ayan. Whew. Kasi natimpla na yun eh. Aking babalikan mamaya. Ay, kainit guys. O, tingnan mo. Para akong pinagsasampal. Napakainit. Yan guys. Nakabili na tayong ulam. So, kakain na lang kami. Kami lang naman ni Mama, si Tumtum. Wala pa si Tumtum. So, si Danica naman nag-almusal na. Ang gising niyan mamaya pa, alas kwatro. Ah, three thirty po. Kasi papasok siya panggabi. So, iyon. Ayan guys, salamat po. Marami pong salamat sa mga viewers ko, subscriber, and mga kaibigan ko dyan. Thank you po sa mga supporter ko dyan. Salamat po. Ayan. Shout out po sa mga friend ko dyan. Shout out po kay Kuya Romel, kay Ate Inday, kay Ate Jing T V, kay Merblocks Channel. Hello, pakisupport niyo po yung kanilang mga channel.
Hello po. Salamat po. Thank you, Ate Jing, sa support. Salamat. Salamat sa mga pag-ano mo dyan, pag-play ng aking mga videos. Malaking tulong po yun sa akin, Ate Jing, kasi di ba, kailangan kong ma-monetize kahit papaano naman. <laughs> Para mabawi naman yung ating paghihirap, di ba? Ayan. Thank you, Ate Jing. Ayan. Sis Mer Blacks. Sis Inday. Ayan. Thank you po. At sa aking kaibigan na nasa, ano, si, ano? Ayan. Hello! Sa aking kaibigan dyan, si Mama's Cook T V. Hello! Mag-iingat ka po palagi. Ayan. Thank you po sa lahat ng mga viewers ko. Ayan. God bless. Bye!